Magandang araw sa inyo. Maraming nagtatanong sa akin tungkol sa vaginal discharge. Ang normal na vaginal discharge dapat walang kulay, walang amoy at kaunti. Subalit kapag ang discharge ay dumami, kulay dilaw, kulay berde, may bahid ng dugo at merong hindi kanais-nais na amoy, senyales ito ng impeksyon. Usually, yeast infection ang dahilan nito. So, makating-makati talaga yung puwerta. Meron ding nagtatanong sa akin tungkol sa HPV o yung Human Papilloma Virus o yung tinatawag na genital warts. Dito, merong mga kulugo o mga tuldok-tuldok o parang mga bukol-bukol sa labas at sa loob ng puwerta para din itong mukhang cauliflower. So kapag nakaramdam kayo o nakakita ng ganito sa inyong puwerta, magpunta agad sa inyong obstetrician gynecologist para magamot kayo. Isa sa gamutan ay cautery. So pag meron kayong hindi kanais-nais na nararamdaman, punta agad sa inyong doktor. Salamat po.